Testing kay pa eh.
Grabe. Ang lalaki oh.
O, busing, bumili ka na ng isda, oh.
Lalaki nga dito, ang dami oh.
Paano nyo po nahuli yan?
Sa dala po.
Dala?
Opo.
Magkano po bentahan dito per kilo?
Mura lang po naman, mga 50, 40, ganyan.
50, 40, no? Ganun lang bentahan. Napakamura po. Pero ang raw fish po, mas masarap sa karpa yan. Para sa akin, ha. Saka hindi siya malangsa. Marami rin siyang pwedeng luto.
Sarap.
Pero prito lang, masarap na yan eh, no?
Ganda ulit, ako niyan.
Eh kung bibiling ko po lahatan yan, lahatan na. Wala nang timbang-timbang.
Gawin mo na lang yan, bossing, hanggang 2.5, pwede na yan.
2.5.
Opo.
Sa 2.5 nga, walang timbangan.
Mura-mura na po.
2.5 pa, wala nang timbangan. 2.5 daw.
Parang ano din dito ah.
Yan, yung nakawani, na
Hindi.
Hindi, ganito. Lahatan naman eh.
Opo.
Bilhin ko na lang lahat, 1.5.
Ano naman kuya, konting diferensya na lang, hawa ka naman sa amin, oh.
marami kami sama-sama.
Oo.
O, wala pa kaming dalawang
<laughs> Huwag ka na tumawad, oh.
<laughs> Ah, sige, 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 sige. Oo nga, marami pala sila magkakasama.
Madami namin magsama-sama, oh.
Wala naman silang puhunan dun eh.
Oo.
Kaya nga eh.
Hinagis lang naman na yung dala eh.
Oo nga. Hindi, marami sila magkasama. Dito, papayag na, 2,000. Oh, yung 2,000.
Wala silang puhunan dun eh.
Hindi, pwede na yan. Tawad na yung 500. O, sige, pakisako na.
Sana.
Pwede. Diyan.
Dalawa, nakatawad ka lang ng 500, pwede na yun.
Oo. Oh, pwede na yun.
Wala naman din kasi sila puhunan.
Oh, hinuli lang, no?
Oo, hinagis lang naman yung dala.
Oo, hinahagis lang naman.
Oo.
Eh, marunong naman din ako maghagis ng dala eh.
Oo nga. Oh, sige nga. Manghuli tayo mamaya.
Oh, sige, sige.
Oh, testing, testing. Ayan, nakabili tayo. 2,000. Ang lalaki, oh.
Eh, tingnan mo, bossing.
Marunong ako maghagis ng
Yung ano, yung ito, yung big head, pang ibabaw na lang. Iuwi daw nila ng Bulacan, eh. Tapos lalagay na lang sa cooler, no? Dapat may yelo. Grabe kalalaki.
Hindi kung iprito, tapos si Sir Dado, sarap siguro niya dito.
bigat naman pala to, hindi ko mahagis ko, ayoko na.
Ito pa, oh.
Hindi ko mayahagis yan.
Ganda rito, dam po to. Ano po pangalan? Ay, wag na. Ano pangalan ng dam na to, kuya?
Kondadong Dam.
Kondadong Dam.
Sa Raya, Pampanga, Pabuan.
Ang daming isda, oh. Oh, lalaki.
So,
Sulit, 2,000 lang.
oo.
Isang sakong malaki.
Hindi mabibigat yung bossing, sa sako yan.
Tama, idol.
May
Wala naman silang puhunan.
Ay, baka hindi mabuhat.
50 yan.
May magbubuhat to ba?
Ito ba na dito?
Ay, ano yan? Free?
Oh, 500, oh, 500.
May free pa. Nasaan yung native? Yung native na hito?
500 bossing, oh. Ano pa yung ipit, oh.
<laughs> Naiwan yung ipit.
Hindi, yung native na hito.
Oo.
Dito, ito, dito.
Oh, yung hito pa, oh, 500, oh.
Ayun, ayun, ayun. May pasobra pa, oh.
Isa lang, oh.
Hindi, libre na yan.
Mura na yan.
Libre na.
Dalang lang yan.
Freebie na yan, freebie na.
Oo. Ay, sino magbubuhat? Mahirap buhatin yan.
Sabi sa ako, masarap yan, bossing.
Habang ano, fresh na fresh pa siya. Papamigay natin.
Niya 500 eh, mura.
Ay pa, may dalawa pa, sayang.
<laughs> 500 ang isa.
Hindi, yung hito kunin nyo, ayun oh.
Ayun, oh. Oh, bossing, hindi mo mabubuhat yan, oh.
Ilan po kayo maghahati dyan?
Lima, bossing.
Lima? Ang dami nyo pala.
Po.
Oh, sige, uwi. Oo.
Salad, sir. Oh, kalaban tig 500. Di bossing, libre ko na lang sa'yo yung ipon.
Oh.
Eh, tsaka itong ito dito. Libre ko na lang yung ipon.
<laughs> Dagdagan natin ng 2,000.
Uy, salamat.
Ay, okay na yan, no?
Opo.
Parehas na laban na, no?
Ah, oo, para na. Ito. Ah, sige, tama mo na yun.
Yung ito. Yung ito. Asa sila yo? Ayun, ayun sila yo. Ayun po, nakabili tayo. 2,000 lang talaga yung presyo. Dinagdagan natin ng 2,000.
Dagdagan ni bossing ng ano, 2,000.
Ayan. Yung hito, yan.
May libreng ipon tsaka ito.
Ah, libre, no? <laughs> Ang ganda po rito. Ah, di ba? O, ba't natin ginagawa yung pagtawad sa umpisa? Tapos and then, opo, palagay na lang.
Sali ko na doon.
Diyan na pala hawak sa may ano?
Yan. Tapos binabayaran natin sa malaki. Ah, syempre, <clears throat> malaking ano din yun, yung kailangan tapusin natin yung ating pinanonood bago tayo, yung istorya, bago tayo manghusga ng ating kapwa.
Ah, silver o maya-maya taban. Ayun, silver o maya-maya taban.
Tapos bukod doon, syempre, napapakita rin natin dito na yung mga mangingisda o yung mga tao na naghahanap buhay ng parehas, yung mga simple lang,
Dali na yan ng paro, dapat
Paano yan tayo?
eh,
Dalawa?
wag na natin tawaran, imbis na tawaran natin, eh, dagdagan natin, pinakatulong
Sige.
Lang lang, pamimigay ko rin sa amin.
na rin natin para sa kanila.
Pero bago pumigay, ista ko muna yung 1,000 sa bahay.
Sige.